Ayan, ganun man, ganun man guys. Nandito na tayo sa SandBar guys. Sa mga ito ay dito tayo muna magtitinda ngayon sa araw ito. So, ayan, nandito na natin yung mga kasama mga
Parang may naamoy ako hindi maganda.
ice cream guys. Nandito na sa SandBar guys. Ano na sa atin. So, kararating natin na ngayon guys, alas nuwebe na ng umaga. Ano, pag-unahan na tayo ng ating mga kasamang vendor na mag-ice cream guys. Ang isa, ang isa po ay nandun sa isang bangka sa likod. Namimigay na po.
Huwag kayo iiyak.
Kanina pa kayo? Jobs, kanina pa kayo? Buti ka, may benta na ako, kararating ko lang. <laughs> Yung isa doon, oh, namimigay na doon, oh. Ha? Tatakbo na nga, nakita ko eh. Nakita ko, tatakbo na doon. So, lilipat tayo ng ano guys. Speeding na tayo lilipat. Dalawa na, dalawa na sila dito guys. Malaki tubig. Pagbalik! Tara, lipat tayo ng fish feeding guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka doon sakali tayo makadali habang maaga pa. Guys, lipat na tayo ng fish feeding guys habang maaga pa. Ito ay halos na pag ano na nila at kailangan nila ng ice cream guys. So, lipat tayo ng fish feeding. So, dalawa na sila dito. Ayan, isa. Tapos isa doon, yun, namimigay doon sa ating pinuntahan kanina. So, tara, lipat tayo ng fish feeding guys habang maaga pa, alas nuwebe. Yes pala.
A few moments later.
Guys, nakalipat na tayo dito sa fish feeding guys. Yan. Nakakape tayo dito sa malaking mangga galing sa Hamilo Coast. At nakapagbenta na rin tayo ng ilang piraso guys. Hindi na tayo nakapag-video kagad guys. So, nilipat tayo doon sa kabila, sa, do sa dulo po, saka dito sa tapat natin. Meron po ang bangka dito sa katabi po nitong bangkang malaki. Kasabay ko pagpasok po dito sa fish feeding.
Ayan. Ito bangka na to ay galing po sa Pico de Loro, sa Ilocos. Ayan. So may sakay po sila. Ayan, bumili sa ating ice cream saka cup noodles guys. Umaga. Ayan, may bantay dagat po dito sa area ng fish feeding guys. Ayan o. Babantay ng bawal magtapon po dito ng basura saka bawal po mamana dito ng mga isda at
Sana all.
panghuli ng isda. Quarry to guys, sand quarry. Ayan, hindi pa tayo dito sa kabila. Ayan, yung bago natin guys. Ah, habang maaga pa guys, nine thirty pa tayo narating dito guys. Ayan. Guys, unti-unti na nanadami dito ang bangka guys sa area ng fish feeding guys. Makapit tayo dito sa tapat ng bangkang malaki kay Francis Joan from Barangay Kalayo guys. Ice cream boys buko! Ice cream boys buko!
Baliw ka yata eh.
Ah, lapit tayo doon. Sa bago natin guys, uh, kay Boss Ele. Ice cream boys buko! Ayun, galing guys sa cliff diving guys. Pupunta na natin kung yung dilaw na yun. Tayo kulay pink na yun doon sa likod ng bangkang malaki guys. Tara.
Yes, ma'am, dito ba tayo mag-shooting?
Hala, outfit mo na.
Okay lang yan. Nakalabis naman kayo.
Oo. Tapos picture tayo pagtapos.
Kaya,
Paano ko magpapalit bakla?
kasi katapos natin ito, SandBar na tayo.
Uy!
Sa hagdan tayo. Pwede tayo gumamit ng hagdan.
Alam, ba't ang ganda ng mga picture-picture nyo dyan? Oo nga, punta rin kami dyan.
Ano naman doon eh. Baba tayo.
Punta kami dyan.
Baba na kayo, tapos sampa kayo dito.
Ay, yung goggles nyo.
Tapos,
Ay, baba tayo doon. Tatasapa tayo. Alin? Mapansin tayo. Mababasa yung outfit namin.
Ano yan? Maliligo naman yata ma'am eh.
Oh, Bagger, yung noodles mo ha.
Hindi, wala pa kaming picture, kuya. As Uy, pinagagawa nila yung malaki, oh.
Oh, dito na. Ano ba? Ano ba gusto mo? Manghang hindi? Kasi, manghang hindi.
Goggles!
Panghang.
Okay.
Bayaran mo yung eko, nasa yung sukli. Ayan o, si Bagger o, nasa kanya yung sukli.
Dito yung phone mo sa bag ko. Dito yung phone mo.
Ano, laglag yung tali oh. Laglag yung tali ko.
Nakalag, nakalag, ala, ala, nakalaglag.
<laughs> Lalagyan ko, wala. Ah, laglag yung tali. Ano?
May bayad na ba?
Hindi mo naman tinali, pinatong mo lang. <laughs> Lalo ko mo ba? Wala, hila-hila ko para para arya na arya.
Nagbayad na kabila, hindi pa. Isang grupo naman na rin, bibilangan na lang.
Wala ko, kular dyan.
Wala, wala kaming dala.
Hindi pa pasok mo na ito sa kuya ko. Pasok mo na to.
Pinagagawa nga nila yung tinapay.
Iinit to eh.
Oo, oh, pasok mo muna dyan. Hindi ka na maalis eh.
Hindi nga ako alis, ikot-ikot lang ako. <laughs>
Eh, di siya senyas na lang kami pagka ano.
Okay.
Pre, bayaran mo muna yung echo namin, pre. Bagger.
Eh, ikaw, ilan kayo?
sixteen, sixteen.
Inana, papansin kayo.
Kasama to?
Tama na yan.
Nasa akin.
Hindi, akin, akin na lahat yan, Mad. Nandun kay Bagger yung ano pera. Baka mabawasan mga sweldo dyan, hindi na makauwi.
Hoy! Papansin kayo! Kuya, pwede sumampa dyan sa bangko mo tapos punta kami doon?
Lapit nyo nga!
Naku, tataob ako din eh.
Tataob ka?
Ay, napakayabang naman ng picture ni gusto ko ng gano'n.
Ah!
Ay, kami din!
Love, kunin mo ako dito!
Picture kami! Sir Ian, picturean mo kami nakaganito. Sir Ian! Tenenen! Tenenen! Tenenen!
Papansin ka dyan dyan ah.
Tenenen!
Oo. Iyan na dyan dyan! Mag-snorkeling ka, Ivan!
Wala pa man bumababa eh.
Ivan! Ivan! Ivan!
Yeah, yeah, yeah.
Mag-snorkeling ka ba? Mag-snorkeling ka ba? Sige. Ah.
Ay, kaninang kamay to? Ay, kanina tong bag.
Wag! May pamalit ka dito!
Prep! Dapat talaga doon tayo, no? Papansin si
Sir, dyan kami mamaya. Sila dito.
Balik! Balik!
Mayabang
Balik!
Ah, wala na.
Hindi!
Ayan daw gusto nyo eh.
Balik!
Balik!
Jay!
Dyan kami!
Balik! Diyan kami!
Dyan kami mamaya!
Ayan daw pinili.
Hindi! Papansin! Balik!
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Kayo na raw ang namili, sabi nila eh.
Paano, paano yung gamit?
Sabi nyo, dyan daw kayo.
Mamaya kami na magdadrive eh.
Hindi po, hindi.
Ayan, Moana!
Ay, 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 ay.
Mamaraya, picture ka dyan! Isa, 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 isa.
Wait lang, tatanggalin to. Ayoko to.
Tangina, tas nalaglag ka. Sige.
Picturean mo naman kami dito. Tanga, ganyan yung may life vest muna.
Pag marunong naman ako, pwede magtanggal ng jacket.
Pangit naman dito.
Guys, iniikutan na natin ito mga bangka nandito guys. Ayan, kukunti nang dumarating dito sa uh, area ng fish feeding guys. Ayan, kukunti ang bangka. Tuloy pa rin tayo sa pangangalok. Ayan, so time check na ngayon ay twelve na ng tanghali guys. So, tara na dito sa dalawang bangka na bagong dating. Alok lang natin ito guys. Ay, isang yate, dalawa pala. Ikutan natin yung mamaya guys. Tapos ito mga to. Dalawa na na guys. Ayan, ikutan na natin to mga to. Ayan guys. So, alauna na ng hapon. Lipat na tayo ng SandBar guys. Lipat tayo. Uh, wala na tayo nakita dito dumarating ng bangka guys. At mga speedboat galing sa mga Hamilo Coast. So, lipat tayo ng SandBar guys. Baka sakali tayo doon may mga guest pa doon sa area ng SandBar. Tara na, let's go!
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa SandBar guys. Nakalipat na tayo ng SandBar. Ayan, may mga tao pa din din sa lugar ng SandBar guys. Pero wala na tayo makikita sa mga guys guys. Ilang bangka na lang nandito. So, tatlong bangka na lang po nandito guys. Ayan. So, madalang na po ang guys dito. Guys, tara, alawanan muna natin itong mga tao guys. Ice cream po! Ice cream po! Soft drinks, tubig!
Mamaya na, magpa-picture ka na. Dali na, humiga ka na. Bakit higa? Kasi hindi ko makita yata.
Ice cream po, tubig, soft drinks!
Hindi nyo alam to. Ano to? Naghahanap ko. Ang bag ko, bag ko lang.
Pati na kay yelo, kuya.
Sige na, dali mo na.
Sige, mamaya na yung coral. Mag-picture ka na, papadala natin kay... Pero ano, solo mo lang. Ayun. Ay, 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 sige, Joaquin.
Ayan guys, alas kwatro medyo na guys ng hapon. Ayan, nagkakarami tayo guys dito sa SandBar guys. Ayan. Puno na naman tayo guys. Dami na naman bangka guys. Ayan. SandBar natin dito, ito na. Mababaw na guys. Ayan yung nilalakaran mga tao na yun, ay yan po yung pinakasambar guys. Ayun, nakalatag pa guys. Ayun o, gilid. Hmm. Ilang minutes na tayo magtatagal dito guys ha. Tayo mamaya may lalarga na rin pag uwi. Guys, five nineteen na ng hapon guys. Ayan. SandBar natin ayun, napakaluwag na guys. Ayun. So mag-iimpake na tayo gamit natin guys at tayo lalarga na pag-uwi. Ayan. Iba yung nag-aalisan na rin po. Ayan. So mag-impake na rin po ang gamit guys. At uh, tayo lalarga na sa pag-uwi. Tayo gagabihin sa biyahe.